Los Angeles Lakers tatanggalin na si Cam Reddish at Alex Len upang ma-upgrade na sa standard contract sina Jordan Goodwin at Trey Jemison. Pero bago yan, kanina nga ay binalita ni Shams Charania ng E S P N na si Kyrie Irving ay nagtamo ng season-ending torn A C L injury. Nakuha ni Irving ang injury sa huling bahagi ng unang quarter ng laro ng Mavericks laban sa Sacramento Kings kahapon. Napakalaking kawalan ito para sa Mavericks, lalo na't si Irving ang kanilang pinakamahusay na manlalaro ngayong season. Sa sixty-two games ng Dallas ngayong season, fifty games rito ay nilaro ni Irving. Napabilang din siya sa kanyang ikasyam na N B A All-Star Team noong Pebrero. Siya lang ang nag-iisang manlalaro ngayong season na may average na hindi bababa sa twenty points, forty percent shooting mula sa tres at ninety percent sa free throw line. Sa kanyang fourteen years na karera, limang beses nang nagawa ni Irving ang ganitong klaseng shooting efficiency, pangalawa sa kasaysayan ng N B A sa likod ni Stephen Curry ng Golden State Warriors ayon sa E S P N Research. Bago ang injury, may average si Irving na twenty-four point seven points, four point eight rebounds at four point six assists ngayong season. Malaking usapin rin ang kanyang forty-four million player option para sa twenty twenty-five to twenty twenty-six season, ang huling taon ng kanyang tatlong taong kontrata na nagkakahalaga ng one hundred twenty-six million na kanyang pinirmahan noong twenty twenty-three. Bukod kay Irving, marami pang kawalan ng Mavericks, kabilang si Anthony Davis na hindi pa muling nakakapaglaro matapos ang isang laro lamang mula nang makuha mula sa Lakers. Kasama rin sa listahan ng mga injured sina Dereck Lively, Daniel Gafford at Caleb Martin. Dagdag pa rito na wala rin si Jaden Hardy sa ikatlong quarter dahil sa right ankle sprain. Dahil sa sunod-sunod na injuries ay bumagsak ang Mavericks sa thirty-two and thirty record at nasa bingit ng play-in tournament bilang ika ten seed sa Western Conference at three point five games lamang ang lamang sa Phoenix Suns. Samantala, mukhang naghahanda na ang Lakers para sa playoffs sa pamamagitan ng pag-a-adjust sa kanilang roster. Isa sa mga posibleng galaw ng team ay ang pag-waive kay Cam Reddish at Alex Len upang bigyang daan ang pag-convert ng kontrata ng mga two-way player na sina Jordan Goodwin at Trey Jemison mula two-way patungo sa isang standard deal. Ayon kay Lakers insider na si Jovan Buha, may posibilidad na mag-waive ang team ng isa o dalawang manlalaro bago matapos ang regular season. Kaya ang pinakasigurado na tatanggalin ay si Cam Reddish, ngunit kung dalawa ay kasama itong si Alex Len. Layunin nitong mas mapa-optimize ang lineup ng Lakers pagdating sa playoffs. Si Jordan Goodwin naman na isang two-way player ay nagiging malaking usapan ngayon dahil sa kanyang magandang ipinapakita sa court. Sa kanyang seventeen minute playing time per game, may average siyang six point one points, three point eight rebounds at one assist na mas mataas kumpara kay Cam Reddish na may three point three points, two rebounds at zero point assists sa eighteen minutes playing time. Dahil dito, marami ang naniniwala na mas deserving siya ng regular na kontrata. Isa pang magandang balita para kay Goodwin ay ang update sa kanyang ankle injury. Ayon kay Coach J J Redick, isang grade one ankle sprain lang ang natamo nito kaya posible siyang makabalik sa mga susunod na laro ng Lakers. Sa kabilang banda, si Trey Jemison naman ay maganda din ang pinapakitang performance sa mga nakaraang laban. Ayon nga sa mga analyst ay mas magandang backup nga ito kaysa kay Len dahil hindi nga daw ito takot makipagsabayan sa mga malalaking big man ng N B A sa kabila ng pagiging undersized nito. Mamaya naman sa magiging laro nila laban sa Pelicans, inaasahan naman na mas lalaki pa ang kanyang minuto dahil sa kakulangan nila ng mga players dahil sa injury. Dito nga ay mas masusubukan siya dahil makakalaban niya ang dati niyang teammates na sina Zion Williamson.